Yung mga nagbebenta dito sa mall, para hindi kayo kukulitin, mag-ano kayo, magsando kayo. Punta kayo ng mall na nakasando, tapos tamang ano lang, kayo kukulitin ng mga nagbibigay ng flyers, nagbibigay ng kung ano-ano, tsaka mga nagbebenta dito sa mall. Hindi nila kayo kukulitin, hindi nila kayo lalapitan. Ayun, oh. Chill lang. <laughs> Mas masarap pala mag-mall pagka ganito. Walang makulit. Walang lumalapit sa akin kanina pa. Kasi nga nakasando lang ako eh. Kahit nga mga gwardiya eh. Hindi ako pinapansin ng mga gwardiya dito eh. So nakapaglakad ako, chill lang. Relax lang. So ganyan lang pala sekreto, mga tol. Kasi kapag ka ano, nakakasar kasi ako minsan kapag ka nakaayos ka ng damit, maayos yung pananamit mo, pupunta ka rito na maayos yung pananamit mo. Maasar ka minsan dahil ang kukulit nila, ang kukulit ng mga assistant. Biglang may lalapit na lang sa'yo. Biglang may mag-aabot na lang sa'yo ng kung ano-ano. So, ngayon na nakasando ako, first time ko kasi magpunta rito na nakasando lang. So, walang ano, walang istorbo. No? Kasi iniisip yata nila na, siyempre, wala tayong pera. At totoo naman yun, wala naman talaga tayong pera. So, hindi tayo iniistorbo. Ano siguro nila, wala namang pera to eh. Hindi natin istorbo yun, magsasayang lang tayo ng oras dyan. Gawin pala diskarte. Punta kayo ng mall, sando lang kayo. Tapos casual lang ba? Chill, chill lang. Tipong pambahay lang yung suot mo. Less hassle na rin. Kasi minsan, pagod ka na sa paglalakad, pagod ka na sa paggagala. Tapos, biglang haharangin ka pa, di ba? Iwas-iwasan pa sila. Eh, pagka ganito, wala iwasan. <laughs> Chill ka lang. Kaya naman kasi ako nagsando dahil nga ito, suot ko tong aking gear. Kaya naman nakasando lang ako. Siyempre, papasok ako ng mall, alangan naman pumasok ako ng mall na nakaganito, di ba? Kaya naman first time ko lang nakapunta rito nang nakasando. Ngayon lang. Dahil bigla lang din itong lakad ko. So, yun. Yun na. Makapagpahinga. Dahil babiyahe na naman tayo mamaya-maya. Medyo malayo yung biyahe. Isang oras na biyahe. So yun, babay na muna sa ngayon, mga tol. Ingat palagi.